Ikalimang araw. Ano ang mangyayari kapag ang isang tao, bayan o simbahan ay walang pananaw? Sagot, hango sa aral ng Batangueño. Ang tao, bayan o simbahan na walang pananaw ay parang isang bangka na walang timon o layag. Malakas man ang hangin o matibay man ang makina, ito ay walang direksyon at hindi makasulong sa di pa maliwanag na pupuntahan. Hamon sa pamilyang Batangueño, maglaan ng panahon para sa palagiang pag-alaala ng pananaw. Salita ng Diyos. Ayon sa Kawikaan, ika-29 na kabanata, sa ika-18 talata. Kapag walang pananaw, nangangalat ang mga taong nasasakupan. Maikling pagninilay. Tayo ay magmimistulang palaboy kung walang pananaw na pinanghahawakan. Magsasayang lamang tayo ng lakas, oras, at pagsisikap kung hindi malinaw ang ating ginagawang paglalakbay. Turo ng simbahan. To make this missionary impulse ever more focused, generous, and fruitful, I encourage each particular church to undertake a resolute process of discernment, purification, and reform. Panalangin, Panginoon ko, tulungan mo po kami na sama-samang maglakbay habang sabay-sabay kaming nakatanaw sa isang pananaw. Amen.